Gusto nimo sun-on niya ang akuha nga mga ideya. Tungod kay kini makasibta. Sigurado natay ginansya ni. Mao ni ato ang pagkaon nga i-mix para sa ato ang mga alagang uh, native chicken mga guys, no. So nagkuan ta og tahop. Uh, tahop ni siya sa mais guys. Tapos kini siya uh, Integra three and then natay uh, crack corn. Crack corn din kini siya grower para sa ato ang mga uh, alagang sisiw. Uh, kinahanglan nato siya ihalo-halo. So atong buhaton ani guys, mangita ta og mga ihalo o isagol nato ani para sa pagkaon sa ato ang uh, native chicken para himsog og tambok ug labi na jud presko ang atong ihalo ani nga mga uh, pagkaon na. So ayan guys, tanawan nyo ang resulta ni sa mixer nga atong pagkabuhaton. So tara. Ang atong buhaton is og buhatag pagkaon para sa ato ang native chicken nga dili kita magasto. So kinahanglan nata uh, kinahanglan lang ta mohatag og effort o amning kamot ba. So tara guys, mao lang ni atong buhaton guys. Uh, panoorin niyo po ang buong video. So ayan lang guys. Next nga atong uh, ad-aron kaning I know kabalo ko nga uh, halos kita kita gyud tanan nagbalo na ani. So dahon lang ni siya sa kapayas guys, dahon ng papaya. So ang atong kinahanglan ani, tuwa lang ni siyang i ad-aron og pino guys. So kani atong gibuhat karon, dako kay nig expenses nga masave nato sa atong pagpakaon sa mga alaga natong native chicken mga guys. Tungod kay ang kani namoy tinanom sa inyong palibot ng mga yun ani kapayas. So magamit ra nyo ni nga klase nga pagkaon og dako na og masave niini. Uh, kani ako ah, experiment lang ni haron makasibta sa atong mga gastuson para sa pagpakaon sa atong mga alagang native chicken. So tanawan nyo guys kay kani uh, tanan mahitabo diri sa ako ang mini farm, ako ning ipakita sa inyo, akong i-share og unsay mga pamaagi og idea aron makasibta. Siyempre kani guys, apil ni siya. Kailang mga sura ni guys. Uh, dahon ng uh, kamuting kahoy. Halo po nato diri gihapon. So ayan, finish na ta guys.
So mo ni ang ato ang nahimo nga pagkaon sa atong native chicken guys. So atong kinahanglan is magmix lang ta og feeds diri og tahop. Mo'y ako ang uh, mo'y akong ibutang ani para sa pagkaon sa akuang native chicken. Healthy kay atong manok ani og uh, tungod sa kapresko sa uh, mga sagol o atong gihalo ani. So mo ni atong ihalo guys. Uh, kani siya is tahop niya sa mais. Ara guys, tahop sa mais. So magdepende ra gyud sa inyo ha ug unsaon pagtimpla. Yan. Tungod kay wala man siya mga dosage o wala siya mga wala siya mga dosage nga makapang makapakuan sa tong manok unsa ni ma-overdose tungod kay di man ni tambal pagkaon man ni. So kani mga pagkaon na mag-agad ra sa imong timplada kung unsa imong gusto nga timpla. Magdepende pod kung daghan ka og uh, feeds, gusto nimo i-feeds lang tanan or gusto nimo sun-on niya ang akuha nga mga ideya. Tungod kay kini makasibta. Sigurado natay ginansya ni. So mo siya Integra three. Uh, dili ko sponsor ani mga pagkaon na guys. Uh, pero mo ni akong ginagamit Integra three o uh, crack corn din tahop pod sa mais. Then mix lang na to. Yan. Mix lang gid nato siya sakto guys. Kulang pa stout. So ang budget na ko ani is duha na ni siya kananan para karong hapon o para ugma. Tungod kay daghan man ni. Daghan na akong gi-mix nga pagkaon. So habang makadaghan ang inyong mga hayop, ang inyong mga native chicken ilagaan. So makadaghan pod ang imong i-mix ng mga pagkaon. Uh, mga organic mga pagkaon. So ang ideya ani is i-mix, mag-mix lang ka og kaning uh, depende sa imong feeds or tahop. Para sa kuha feeds ug tahop, then crack corn, then lawas ba ni saging, ay uh, udlot sa ay, dahon ng papaya. Ay guys, dahon ng papaya ug dahon ng uh, kamuting kahoy. So mix lang na to guys. Singon aning pagi, makasib gyud ta ug healthy pa itong mga laga ni tungod kay mga organic man nga pagkaon nga atong ginama ra sa atong sariling uh, naras to ang tugkaran nato gipanguha. So ayan guys. So ready to eat na ni para sa atong mga alagang native chicken. So tara. So karon guys, ah uh, manukdok na pud ta guys. Nawag na pud ta sa atong mga alaga ni guys.
Mingaw. Katang mo daan. So karon pakaon nato ni guys ang atong atong gibuhat ganina nga. Bugili kay ko na kaon. Dala. Aran guys, ngaon na sila guys. Dali na, dali na. Dili, dili. Apatay. O kusog lang kaon guys sa bag-ong ah bag-ong gibuhat nato nga mga pagkaon nga organic guys nga sabay lang gihapon ang sabay sa paghalo sa mga feeds o crack corn o tahop sa mais guys. So mao ni ang first time pud ni sila nakatilog mga ingon guys. So gibuhat nako ni para makasibta ug makaginansya ta kung ah mo-click na ang ato ang ah, pagsulod ani nga negosyo aning pagpamuhi og ah, pag-alaga og kaning mga native nga chicken mga guys. Oh guys, ana oh. So ingana siya kasayon guys. So gikan karon ah himuon man ako ni kay tungod kay ah, magsugod na ta sa ah, first tips nato nga buhaton para sa ato ang pag vlog o pagsulod og negosyo nga ah, pagpamuhi og mga native chicken. So ana na siya guys. So mao na ni siya. Ah, atangin nyo guys ang mga mga panghitabo og unsay mga pamaagi nga atong pagabuhaton ah, parte sa mga alaga nato nga native chicken. Aron ma-share po nako sa inyo ha. Ug asa ta makasave, asa ta makaginansya.